Magandang gabi. Ako si U Eliserio at ito ang aking presentasyon na Ang Dula Baw. Nakakatawa kasi noong linggo, nagsubok ako mag-record. Sabi ko, sakaling pangit yung internet, maganda na merong backup, bibigay ko sa mga organizer. Kaso pagkatapos kong i-X yung Zoom at lumabas yung recording ng aking presentasyon, 51 seconds lang. Nagkamali ako doon sa share screen tsaka recording, nag-pause record ako, hindi ko na pala na pindot ulit yung record. Kaya noong Lunes, handa na akong magpresenta ng extemporaneous. Pagkatapos, natuklasan ko na ngayon pa palang Martes ang tamang araw ng aking presentasyon. Kaya heto ako, kung napapanood nyo to, ibig sabihin, pangit nga yung aking internet, kaya itong pre-recorded na presentasyon ang mayroon. Masaya akong maging senior fellow dito sa Iligan National Writers Workshop. Masaya ako na 30th na ito ng Iligan. Ako ay bahagi ng 8th o 9th noong taong 2002. Mahalaga sa akin ang Iligan dahil ito ang aking unang writers workshop. Sa labas ng mga klase, dito ako nakaengkwentro ng iba't ibang uri ng manunulat. Pinakamahalaga dito, yung aking naging mentor na si Rosario Cruz Lucero. Kilala niyo siya, marami siyang libro, kasama yung Her Story, Feast and Famine, at ang paborito kong Ang Bayan sa Labas ng Maynila. Sa lecture niya sa Iligan noong 2002 na pinamagatang Writing to the Music of Pestle on Mortar, argumento ni Cruz Lucero na mas mahusay sumuso sa ating tradisyon, sa tradisyon ng ating bayan, kaysa pilitin, i-impose o i-apply yung mga teoryang panlabas, tulad halimbawa ng postmodernismo, sa ating mga karanasan. Sabi niya, maintindihan natin yung ating mga sarili ng mas mahusay at mas maiintindihan nga natin ang ibang bayan kung kinikilala natin muna ang ating sarili. Ibinibida ni Ma'am Chari yung mga epiko, yung mga kwentong bayan. Sabi ko sa kanya na nais kong maging disertasyon yung pagsasalin kay Nietzsche. Sabi niya, maaari ko yung ihugpong sa mga kasabihan naman nating mga Filipino. Kasi yung ilang mga sinulat ni Nietzsche ay aporistiko ang anyo. Ayan si Ma'am Chari, ano, lagi niyang hinahanapan nung pambansang perspektibo, yung perspektibong Filipino kahit na anong penomena. Isa rin sa mga mahalagang manunulat na nakilala ko sa Iligan noon ay si Herman Gervasio. Nabasa ko noon pa, 1998, yung kanyang tula sa Sunday Inquirer Magazine. May linya yun na tangnang bigote yan, ang tapang-tapang. Nashock ako noon, hindi lang dahil dun sa mura, kundi dun sa pagiging konversasyonal noong wika. At sanay ako, tulad ng maraming Filipino, Na kailangan ay seryoso ang wika ng panulaan. Pero tong si Herman Gervacio ay may kakaibang lapit sa panulaan. Sa personal na tala, isa sa pinakamahalagang nakilala ko sa Iligan National Writers Workshop noon ay ang pinsan kong si Dennis Joshua. Third degree cousin ko siya. Yung mga tatay namin ay second degree cousins na magbarkada. Kaso nga maagang pumanaw ang kanyang ama at nagkaroon na ng distance or drifting sa pamilya yung aking tatay. <laughs> Siyempre, yung kaibigan niya, yung kainuman niya. Iniisip ko na siguro ngayon silang tatlo nasa langit, magkakasama, maaaring nagiinuman, nagkukwentuhan. Si Dennis noon ang fellow para sa dula. Ang kanyang dula ay yung Gigi at Waterina. Ilan pa sa mga naging kasama namin noong 2002 ay si Ian Casocot, si Gabby Lee, si Glenn Mas na fellow sa dula din. Ngayon naman magpipresenta ako tungkol sa aking dula. Siguro subukan ko na kumbaga yung aking lapit ay sa malawak, yung kung ano ang dula para sa akin bago yung aking paglalarawan sa aking dula in particular sa workshop na ito. Ano-ano nga ba ang mga katangian ng isang dula? Bueno, ang pinakamahalaga dito ay yung pagpapahalaga sa manonood. Sa dula, ang manonood at ang mambabasa ang hari. Tendensiya, patawarin nawa ako ng ibang manunulat dito, na sa panulaan ay maging obsessed o ang focus ay yung mga salita bilang salita sa kanilang tunog. At yun namang mga nagsusulat ng CNF ay maaring maakusahan ng pagiging egotistiko, me, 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 novel gazers, o hindi nila maaaring ipaliwanag o ilarawan ang mga bagay-bagay sa labas ng kanilang sariling perspektibo. Iyon yung kalikasan ng kanilang anyo. At ang kalikasan ng anyo ng dula ay iyong pagiging mahalaga ng manonood dito. Yung dula na walang nanonood ay hindi dula. Kaya dapat ay hinahalina mo, hinihikayat mo ang iyong mga manonood. Sunod dito, nakatindig ang dula sa naratibo. Ito ngang naratibo ang pinaka-instrumento mo sa panghahalina at panghihikayat ng mambabasa at manonood. Kasi kailangan nilang malaman kung ano yung susunod na mangyayari. Kailangan may kwento para magkaroon ng kwenta yung dula. Siguro dito ay magkukumpisal ako kasi nga yung mga isinulat kong dula nung ako ay mas bata pa, 2 dekada na nakalilipas, ano, 25 taon, ay mga eksperimental ko, no. Kinolekta ko nga ang mga ito sa isang file, no, tatlo sila, at tinawag kong mga dulang hindi maitatanghal. Hindi dahil sa hindi sila maitatanghal, siguro kung merong may sapat na budget at may sapat na tigas ng ulo, maaari naman silang maitanghal. Mas mabuti sigurong tawagin silang mga dulang hindi dapat itanghal dahil hindi lang sila alienating sa manonood, kundi agresibo pa nga at Imbis na manghalina ay nanunulak palayo. Yung kanilang naratibo kasi ay sirkular, marahas, nakasandig sa gimmick imbis na sa naratibo. Mahalaga yung manonood sa dula. At gayon din, mahalaga ang direktor, ang aktor, hindi lang ang mandudula ang bida. Ang dula ay kolaboratibo. Kumbaga, walang dula sa labas ng teatro. Ang tunay na test ng dula ay ang pagtatanghal niya at hindi mo pwedeng itanghal ang dula mo ng mag-isa. Kahit na ikaw yung writer, director, producer, di ba nga raw delusion ang sabihin na ang isang pelikula ay pelikula ni, film by. Kasi nga sa dami ng kailangan mong nasa grip, cinematographer mo, kahit yung tumutulong na walang kinalaman sa camera, behind or in front of the camera, siya ay essential doon sa pelikula. Kaya nakapagtataka na tawaging a film by. At gayon din sa dula. Isinulat mo ito pero depende sa iyong aktor, maaaring magkaroon ng ibang bigat ang iyong dialogo. Saan ba ito tinatanghal? Sino ba yung may hawak ng ilaw? Paano naman yung musika? Bukod sa pagiging kolaboratibo, ang dula din ay critical. Hindi pwede sa isang dula na talo yung isang panig. Simula pa lang. Ito ay argumento kontra argumento. At pag narinig ng manonood mo na sinet up mo, kumbaga, fixed fight na si A yung bida at si kontrabida mo B ay walang kalaban-laban kay A, mapapangitan sila sa dula mo. Hindi ito magiging kapani-paniwala para sa kanila at hindi sila mahahalina kasi nga punching down yun eh. Itinatanghal ng dula ang isang argumento at para maging persuasive ito, kailangan bigyan mo ng patas na pagkakataon kahit yung posisyong ayaw mo. Sa ganitong paraan, ito ay nakaka-develop ng ating critical na pag-iisip. Nabanggit ko na rin kanina ilang beses, sabihin na natin dito na ang pundasyon ng dula ay tauhan. Yun nga, yung mga tauhan ko noon ay hindi mga tao, kundi mga halimaw. Yung psikolohiya nila hindi maarok, hindi maintindihan yung kanilang motibasyon. Kaya walang gugustuhin manood nun. Yung tauhan ay hindi pwedeng flat, hindi pwedeng illohikal. Kailangan kahit na siya ay irrational, merong lohika yung kanyang mga ginagawa. Kumbaga kung maniniwala siya sa pamahiin at nagawa na niya yung hiling ng pamahiin na yon, mawawala na yung kanyang takot. Kumbaga hindi mo siya pwedeng hilahin sa liig para papuntahin sa kung saan mo gustong pumunta yung plot. May pagka-humanistiko ito, naniniwala na may kabuuan yung tao. Mamaya pwede nating pag-usapan kung paanong kahit na pinapalagay yung kabuuan ng isip ng tao, maaari pa rin magkaroon ng kontradiksyon sa loob ng isip niya. Puntahan natin Ngayon, yung aking dulang Kesa Maghabol ng Lalake. Bida nito ay si Josie. Sino si Josie? Marami siyang katangian. Una dito, siya ay independente nang mapuno siya sa relasyon nila sa boyfriend niyang si Ulo. Kasi nga, pinag-eehersisyo siya nito, hindi para sa kalusugan, plus size kasi siya, kundi para ma-display na buwisit siya at iniwan nito. Siyempre, kinikilala natin na may panganib sa kalusugan ang pagiging overweight o obese. Ako mismo ay overweight. Kaya nga itong si Josie ay masipag at kahit wala si Ulo, kahit na hindi sa ngalan ng pag-ibig, sinubukan niyang magbawas ng timbang at sumali sa Win a Date with Walden Ricarte. May gusto siyang patunayan. Pero ano yung gusto niyang patunayan? Dito na pumapasok yung kanyang duda sa sarili. Ano nga ba siya sa labas ng relasyon nila ni Ulo? Bakit nga ba siya nagpapapayat kung hindi para kay Ulo? Ito nga kasi yung Copernican Revolution ni Freud. Yung malay na isip ng tao ay hindi ang dominanteng puwersa, kundi yung di malay. Si Josie, kini-question yung kanyang sarili, yung kanyang motibasyon. Ito ay mas realistiko nga, mas humanistiko kasi ang tao ay may mga salu-salungat na pagnanasa. Sa huli kasi si Josie ay umiibig. Yung pag-ibig natin sa sarili, sa kapwa, kadalasan nagbabanggaan. Kaya nga popular yung kantang Sana Dalawa ang Puso Ko dahil lagi tayong maraming ninanasa. Di ba itong Accidentally in Love ng Counting Crows, mali iyon kasi wala namang designed na pagka-fall. Di ba magkaiba kasi yung in love at saka yung love. Yung love, later na yan. Yung in love, yun yung romantiko. Kapag sinabi mong accidentally in love, redundant yun. Ang flip side nito ay hindi mo rin maaaring, dahil nga hindi mo maaaring idisenyo ang pagiging in love, sa katotohanan ay merong falling out of love. Mahalagang maalala ito dahil nga sa trahedyang nangyari sa ating bansa nitong nakaraang linggo. Ano ba yung mga pinapaksa ng aking dula? Nasabi ko na nga, pag-ibig. Ito ay isang misteryosong bagay. Pero nariyan din yung pagtanggap sa sarili. Acceptance. Muli, hindi ito pagkaila sa issue ng kalusugan. Siguro yung acceptance dito, yung acceptance ni Josie na bagaman nice guy si Walden at jerk, kupal ano, si Ulo, ang gusto pa rin niya ay si Ulo. Ito yung tanong, di ba? Mahal mo ba ako dahil mahal kita o dahil mahal mo? O yung tanong na, sino ang pipiliin ko? Mahal ko o mahal ako? Ang pinili ni Josie, spoiler alert, ay ang sarili niya. So, iniwan niya pa rin si Ulo na mahal niya, pero iniwan din niya dahil hindi siya maaari maging tapat si Walden na mahal siya. Humanistiko nga, sinabi ko. Kaya merong ganitong uri ng tema, yung pagtuklas sa sarili. Dahil siya ay kabataan pa, hinahanap pa rin, ginagalugad pa rin ni Josie yung sarili niya. Sino nga ba siya sa labas ni Ulo? Sino nga ba siya sa labas ng relasyon nila ni Walden? Napakahirap kasi sa dula at sa buhay yung komunikasyon. Hindi maaari magkaroon ng perpektong komunikasyon sa ibang tao kasi Kahit nga sarili mo, hindi mo kilala. So yung komunikasyon mo sa sarili mo, sa sarili mong isip, madalas nasa short circuit. Kaya wag tayong malungkot na merong miskomunikasyon sa ating buhay, na merong miskomunikasyon sa ating kapwa. Sarili nga natin, hindi natin maintindihan. Gayunpaman, nagpapatuloy tayo. Nadadapa, bumabangon muli. Ito yung huling tema ng dula, yung pagbabago. Si Josie sa simula, tumatakbo para kay Ulo, para i-please si Ulo, para maging better girlfriend para sa kanya. Sa gitna, tumatakbo siya para manalo ng date. Win a date nga with Walden Ricarte. Pero sa huli, nagdesisyon na siya. Iniwan sila pareho, tatakbo siya para sa sarili niya. Hindi niya alam saan to papunta, pero tatakbo siya. Muli, nais kong magpasalamat sa Iligan National Writers Workshop. Isa ito talaga sa mga ikutang pangyayari sa aking karera bilang manunulat. Hindi eksaherasyon na sabihin hindi ako mapupunta sa kung nasaan ako ngayon kung hindi dahil dito sa Iligan National Writers Workshop. Iyon nga ang aking isinumiteng kwento dito, yung Patunayan Mo, Angelo C. Mabuti. Pinaikli ko na yung pamagat, Angelo C. Mabuti ay nasa ikalawang koleksyon ko ng maikling kwento. At yun ay narebisa na rin ayon sa mga komento ng co-fellows ko at panelists noong 2002. Maraming salamat at muli magandang gabi sa inyo. Ang mga larawan sa presentasyong ito ay mula sa Duet AI ng Google at sa Stable Diffusion. Nasabi ko na rin naman na ako ay humanistiko ang lapit pagdating sa dula. Gusto ko lang sabihin na pagdating sa ibang anyo, mayroon akong pagiging bukas para sa mga tool tulad ng AI. Malay ako sa mga ethical at political na issue tungkol sa teknolohiyang ito. Ngunit naniniwala ako na hindi ang AI mismo at ang pagsusulat at paglikha ng sining ang problema sa AI, kundi ang pagsasamantala ng kapitalismo sa tools ng AI ang ating pinakamalaking problema. Pag naalpasan natin ang problemang ito sa kinabukasan, wala na tayong pakialam kung tao o computer ang lumikha ng mga kanta, pelikula, at palabas sa telebisyon, pati na yung mga laro na ating kinokonsumo. Gayon din yung mga sinabi ko tungkol sa tauhan, tungkol sa pagiging buo, pagiging tao ng mga nililikhang tauhan ay para lamang sa dula. At sa tingin ko, may lugar sa maikling kwento at baka may lugar sa nobela para sa mga tauhan na halimaw.